Bakit po parang, I mean, pagkagaya ho nito sa EDSA, ito ng video natin, parang apat na bloke lang. Aabutin pa ng ilang araw, eh kaya namang sa ibang bansa, kaya ho ito ng 4 na oras lamang po, eh, di po ba?
Isang araw kaagad, half day.
Isang araw, tapos na, isang gabi lang ito. From 8 to 8, 12 hours, eh, tapos na ho kagad ito.
Isang buwan.
Bakit po sa atin, ma'am, tumatagal? Ano bang problema daw kaya?
Sana nga po <laughs> ganun ang mangyari. Kaso ang gumagawa nga po ng project is ang DPWH. And hindi lang po DP, sir, ha? Marami po tayong mga naghukay sa kalsada katulad ng
Oh.
water concessionaire, Manila Water, Maynilad, Telcos, Globe, Smart, PLDT, dito.
Ayun. Oh, otro din yan.
So, hindi lang po taga DPWH ang naghukay tsaka taga DOTR.
Nako.
Marami po talagang naghukay sa ating mga kakalsadahan na nagiging problema talaga po sa traffic. Pero, siyempre, kailangan po talaga no pain, no gain eh. Kailangan pagbigyan kasi kung hindi, lalong magiging problema ang ating mga kalsada kasi pa hindi ma-maintain.